Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Pebbles Chururut Tusak! Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluto ng homemade tocino kineso. Ang dami po kasing nag-message sa akin nung nag-story po ako ng tocino ko kahapon, kaya ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluluto ng homemade tocino. Ang dami kong talent, di ba? Hindi lang pagluluto, pagtitinda ng mga beauty products, pagsiservice ng silver lining, paggawa ng tubo, mga sirang kanal, kubeta. Kaya naman hashtag kalma lang kayo dyan at magpapabibo ako ngayon sa inyo sa pagluluto ng aking homemade tocino ala chururut kineso. And here are the ingredients. Foil, bimbi, charot! Ito na, ito na po ang mga <laughs> ingredients. Silver lining. Ito na po ang mga ingredients natin para sa ating homemade tocino. Siyempre, pork po ang gagawin ko. Homemade pork tocino, kaya pork po siya. Pork, hindi po siya chicken ha. Pork. Huwag makulit, pork. And then, syempre, ang pang-marinate natin ay one hundred percent pineapple juice para naman, dahil nga naman pork ang gagamitin natin, para naman hindi tayo ma-high blood dyan, kahit papano ay lalagyan natin siya ng one hundred percent pineapple juice. Hindi po ako naglalagay ng tubig sa tocino. Yan. At syempre, para mas healthy pa rin siya kahit pork ang ating kakainin, meron po siyang vitamin C powder. Alam niyo naman, nagtitinda po ako ng mga pampafresh. Dapat nga po, lalagyan ko po po yan ng glutathione saka collagen. Pero wag na lang po kasi baka mamaya eh, may mainggit na naman dyan. Charot! Hindi, actually, totoo po, linalagyan po ito ng vitamin C powder. Tapos, sinala- meron din po siyang anisado wine. And of course, kung medyo matanda na yung pork na nabili nyo, eh, meron din naman po tayong meat tenderizer. Tapos ito pong kulay pink na yan, yan po ay pambabad sa bathtub pag gusto nyo mag-offer. Charot! Curing salt. Curing salt po ang tawag dyan ha. Curing salt. C U R I N G salt. Curing salt. Hanapin nyo po yan sa mga uh, malapit na tindahan nila Aling Belen, Echos. Okay, and brown sugar. Brown sugar po ang ginagamit ko para mas masarap. Brown sugar, hindi po white, brown. Pero pwede rin po kayong gumamit ng white sugar, depende sa amats nyo. At syempre, ang tocino medyo may kulay, lalagyan po natin siya ng red food coloring. Pero dun sa mga ayaw ng food coloring, dahil hindi nga naman maganda ang food coloring sa katawan, pwedeng hindi niyo rin po gamitin. Kung gusto niyo naman ibang kulay, pwede rin naman violet, pink, blue, yellow tocino. Depende yan sa amats nyo. Okay, go! Umpisahan na natin. Madali lang po to. Mix all the ingredients lang po. Unahin natin yung pork. Yan. Wala po kasi akong lalagyan, pero hindi ko po po iluluto yan ha. Yan lang po yung pinakalalagyan natin. Tapos, ilagay po natin ang Pineapple juice. Pineapple juice ha, hindi apple juice, hindi grapefruit juice, pineapple juice. Okay, and then put anisado wine. Hindi ko na po ituturo sa inyo kung gaano yung mga tansya-tansya. Ayan, yan, anisado wine. Kayo na po bahala dyan ha, kasi nakalimutan ko na yung tansya-tansya eh. At least alam niyo na ngayon kung ano mga ingredients. And of course, dagdagan natin siya ng vitamin C. Yan, vitamin C. Yan. And then, dahil nga kung sa matigas pa sa, sa lamang ko, matigas pa sa akin yung, ano, yung, yung baboy na nabili nyo, lagyan nyo rin po siya ng konting meat tenderizer. Yan, meat tenderizer. And then, lagyan po natin siya ng curing salt. Curing salt? Ba't kaya curing salt to? Nakakagaling ba to sa mga sakit? Ito pong curing salt, masyado po itong maalat ha. Huwag niyo po masyadong dadamihan na. Timpla, yung tikman-tikman niyo rin siya kung tama na ang lasa. And then the brown sugar. Ba yan, ang hirap mag-vlog mag-isa ha. Kay ano, brown sugar. Yeah. Siyempre, kay ang tocino natin, lalo na sa Pilipinas, is matamis. Di ba matamis siya, matamis. Brown sugar. Ang hirap naman mag-ano. Ang, ang liit ng butas ng ano, ng plastic. And then, lalagyan natin siya ng konting food coloring. Masyado po itong ma-red, masyado siyang madugo, kaya ano lang ha. Ayan, dinahaluin niya. Ah! Diba? Nakita niyo na, nagkulay tocino siya agad. Hahaluin niyo lang yan. Haluin niyo yan. Tapos, ima-marinate niyo yan for one day. Pasok niyo sa loob ng ref, ng freezer, para masipsip ng pork yung lasa ng lahat ng ingredients na ilinagay natin. Actually, pwede, pwede rin niyo po siyang lagyan ng, nabubulol ako ah, garlic powder. Na konting garlic powder lang kung gusto niyo may garlic chururut. Tapos, may lasang garlic chururut. Tapos, pwede nyo rin po siyang gawing spicy. Lalagyan nyo siya ng chili powder. Yan, ganun lang. Depende lang yan sa amats, guys. Yan, titikman ko ha. Ay! Ang galing ko talaga magtansya ng mga ingredients. Okay na yung alat niya at okay na ang tamis niya. Perfect! Ayan, ready na ang ating tocino. I-marinate natin siya ng isang araw. Bukas, naku po, sobrang sarap na niya. Kaya, ayan na po, panoorin niyo lang kung paano gumawa ng tocino. Just subscribe to my YouTube channel. Ready na po ang ating homemade tocino ala chururut kineso.
O, di ba? Ngayon, marunong kayo magluto ng tocino at pwede niyo yung gawin pang business nyo. Kaya, iluluto ko yan mamaya at ipopost ko yan sa F B. Okay, bye-bye na mga chururut friends. Marami pa akong gagawin. Gagawa pa ako ng mga sirang tubo, kubeta, mga sirang kalan, galon, chururut, tusok. Be, bye-bye! I love you all! Chururut, tusok! Be! O, di ba may talent ako? Huwag kang ano.